So wala na mi nakalakaw, mga amigo, mga amiga, kay kusog kay ulan. Oh, ana kay ko kanaog, kusog kay ulan, mga amigo, mga amiga. Ambot na lamang. Ang among laag nahulog og kuan, ha?
Dalatagpan?
Oh. Ara, mga amigo, mga amiga, unsa na resulta sa among laag? Oh, wa na na dayon among laag kay giulan mi.
Oh, dito sila.
So, mao na ni nahinungdan ngano nga ah. So, diri ra mi kutob, mga loves. Wa na mi nakalaag, imbis maadto mi og nindot kay nga view rin akong ipaibog sa inyo ha tanan.
Oo,
Wa jud nahitabo, wa jud. May gidala na niya. Okay. So, abangan natin, mga my loves, kay no, nagplano na pud sila og masamang balak, mga my loves. Oh, instead nga manglaag mi, murag kaon na pod, kaon ra may problema ning pamilya, mga my loves. Sige, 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 sige. Ang chef karon. Ah, chef of a night. <laughs> Di ba kalabanan sa mga content? Chef of a day. Unsa to? Chef a day? Unsa to? Oh. Ikaw, si pag-hi po sa akong vlog.
Hello, guys.
Hello. Uy, hello vlog. Hi to my guys. Unsa to?
Hello guys, welcome. Hello vlog, welcome to my guys.
Oh. Shut down. <laughs> Mga amigo, mga amiga, ang among laag, mao ni nahitabo. Basta mga taong mga dalo-dalo, oh, mao na. Oh, tanawa, nagmingo float na lang ang mga wakwak.
Tikaon.
Tuara po do. Oh, tuara oh, ebidensya, purting kit-kit. Purting kit-kit.
Ayan daw liso.
<laughs>
Oh, mag-shake na tama.
Oh, mao na siya. Oh. Mag-shake pa, magkuan pa, naunsa jud ni sila.
Pagkabutang po ay.
Oh, tanawa, mao ni siya. Ang nahitabo. Dayon tan-awon po nato diri sa lain nga ship. Oh, kalat pa more. Oh, naara. Oh, mao ni ilang kon. Kaning isa diri. Sana Jeng, wala human na. Ano, lahi ko. Oh, nagmarinate siya. Ano ni?
Cremate diri oh.
Ay, la, Jing, naunsa naman na imong kuan sa anda, basig di maluto. Okay? Lang gisugba nga Unsa man ni? Butanding. <laughs> Gisugba nilang butanding, mga my loves. Oh, naa diha nila gisugba ang butanding. Tanawon po nato dito sa Pikas ang ilang gisugba, mga my loves. Tanawon nato. Oh, gipa-helmet nila ang kuan kay baka daw mga kuan dakpon sa la. Kuano na ni Pretty diha. Oh, narang ilang luto.
Which is
Hala, sayang man kain anak oh, utdo nimo nagbutang.
Dun nga.
Butangan nimo diri oh.
Tagak M M M nin tagak M. Lagi nakabantay ko. Sayang kayo.
Dili ba? What I mean ba?
Dili man bago ra man ko nagbutang nagkuha go.
Butangan nimo diri tanan kay sayang ang Sayang ang kuan.
Chill ka lang.
Tilawan na to ang ilang giluto nara oh. Way lami.
Lami mo.